Hello, hello, hello. Good morning, good morning. Ito po ang ano namin ng aking nanay. Iwanan ko na ulit siya. Ayan. Kailangan ko magtrabaho eh. Pambili ng gamot niya at diaper. Kaya iwanan ko siya. Hindi na kasi siya nakakabangon. Dami niya kasing bed sore. Sa puwet saka sa likod. Ayan oh. Amoy, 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 hindi naliligo. Si Aling. Gusto mo maligo sa Sabado bukas? Ha? Gusto mo ba maligo bukas? Uy. Ano? Pag sinabi niya kasing ayaw niya maligo, ay hindi ko pinapaliguan. Hayaan ko lang siya dyan. Punas-punas na lang ng kanyang, alam niyo na. Ayaw niya kasing maligo. <coughs> Hello. Bye-bye. Bye-bye. <clears throat> Maraming salamat. God bless. Sa maiksing video namin. Video ko sa nanay ko. Bye-bye. Bye-bye.